Ilang politiko na ang nananawagan na magbitiw sa pwesto ang General Manager ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O na si Mel Robles. Kabilang dito sina Surigao del Norte Second District Representative Robert Ace Barbers at Cagayan de Oro City Second District Representative Rufus Rodriguez. Paliwanag nila na wala na raw ang tiwala ng publiko kay Robles, kaya't nararapat lamang na magkaroon ito ng delikadesa na mag-resign. Sa gitna ito ng mga aligasyon na tila hindi umano makatotohanan ang pagkapanalo ng Lotto winners. Kasunod din ito ng viral photo ng P C S O na lumikha ng ingay online at maging sa Senado kung saan makikitang edited ang katawan ng Lotto winner. Sagot naman ni Robles, baka hindi alam ng mga naturang politiko ang mga naabot o napagtagumpayan ng P C S O sa ilalim ng kanyang pangangasiwa.
Tinignan ko po yung performance namin, if it's worth uh, uh, looking at. Uh, we broke our, uh, we reached our target, had a surplus of four billion. Six G, we're the most improved uh, G O C C sa transparency award ho kami. So tinitignan ko po, tinitimbang ko yung sinasabi nila sa na-achieve ng P C S O under my watch, and modesty aside, baka ako hindi nila ako alam yung aming mga achievements that we have hit our, our targets and surpassed them.
Mm.
Handa raw si Robles na magbitiw sa pwesto pero mahalaga din anyang timbangin ang naging pagtatrabaho nito kung naging epektibo ito sa kanyang panunungkulan.
Kung titignan ko naman po yung performance ko at sabihin naman ng presidente o ng ano na, eh, masama tingin, masama tingin sa akin, hindi na nga ako kailangan sabihan eh.
Mm.
Eh, paramdaman lang ako ng kahit na bahagya ako, readily ho ako. Yan ho ang strength ko eh. I'm ready to resign every day. Pero hindi naman dahil sinabi lang ng, ano, ng congressman.
Ng congressman o ng sino man, oo, opo.
Huwag naman gano'n. Kasi eh, kung sabihan din sila ng constituent nila, mag-resign kayo.
Opo.
For that matter, anybody, sabihan ka mag-resign ka, titimbangin mo rin.
Pinabulaanan din ni Robles ang mga ibinibintang ng ilang politiko na may dayaan sa pagkapanalo ng jackpot prize ng Lotto winners. Giit niya, game of chance ito at hindi makokontrol ang mga empleyado ng P C S O kung sino ang mananalo.
This is a game of chance.
Mm.
Sabi nyo nga eh, may nalalo na naman, kung kaya lang namin walang manalo, eh, di para lumaki ang jackpot. No? But again, this is a game of chance.
Oo.
At uh, kahit po mismo kami, yung system namin, kahit gusto namin dayain, hindi namin kaya.
Mm.
Kaya po kahit kami pwedeng tumaya at manalo.
Paliwanag pa ni Robles sa mga nagsasabing mabilis mapanalunan ang mga malalaking halaga ng Lotto prize. Habang mas tumataas daw kasi ang jackpot prize, mas dumadami rin anya ang mga tumataya. Handa raw naman si Robles na ipasubpoena ang records ng nanalo mula sa Bureau of Internal Revenue. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.